Dami pang itlog dito. Ito yung magiging pang-ulam na lang. Ito yung galing sa incubator na usually sa 10 days pag nagkadling tayo. So wala pa rin siyang, wala tayong nakikita na sign na may magkakasisiw siya. So ginagawa natin, ito na, pang ulam na yan. No, dito na yan sa may kusina. So tara, punta naman din sa kabila at magpakain na tayo ng mga alaga natin doon. Let's go. At dito nga, pasilip ko lang sa inyo yung incubator natin. Ayan naman yung incubator natin. So ang ginawa ko naman dito, bumili ako ng, binilhan ko to ng generator para pag nag-brown out, may mga gamit pa rin tayo. Medyo konti na lang yung laman kasi papaubos ko na lang to. O, kasi may bakasyon kami. So kailangan wala naka-on na kuryente. Ayan o. Ayan yung laman. Actually may nag-umpisa na rin dyan magsisiw. Yung iba, yan yung mga natira. O, ayan. So may mga sisiw na rin lumalabas dyan. O, ayan. O. So pag natapos yan, baka bukas maglilipat na rin tayo ng mga sisiw mula dyan. Tapos meron pa mga tira-tira dyan. Oh. Ayan, meron pa dyan sa taas. So ayan, papaubos lang natin yan na mapisa. Tsaka naman, stop muna natin, pahingahin muna natin yung incubator. Medyo palakihin muna natin ibang sisiw. So punta tayo sa kabila. Ayun po dito sa bukid, pagkagising sa umaga, diretso tayo agad dun sa mga alaga natin. At dito, pakita ko sa inyo yung tinanim din nating gulay dito sa may harap. Ayan, so mga talbos yan. No, dati nung nasa Santa Quiteria, Caloocan pa kami, binibili natin yung mga talbos ng kamote para may panghalo tayo sa isda. Ngayon naman, dito sa bukid, pag nasa bukid naman tayo, pwede tayo magtanim. Oo, dyan, no? Dami pang pwedeng tamnan, no? At dun nga sa unahan, dito sa unahan, may mga tanim din dito. Yung kapitbahay naman namin, kanila naman yan. Yan yung advantage lang din talaga, no? Pwede tayo magtanim pagka ganitong may space na pagtatamnan, lalo na sa bukid. Ayan, oh, may mga kuan sila, malunggay, kamote, may tanglad. So ganyan ka practical na dito sa bukid, <laughs> hindi mo na bibilhin. Imbis na may kailangan mo pa ng mga 10 piso, no, para panghalo sa kuan, sa isda o sa karne. So meron na agad na nakukuha dyan sa paligid. Malapit na tayo sa kabilang bahay. So dito kasi yung mga alaga din namin. May mga manok tayo dito. Yung mga sisiw natin medyo malaki-laki na rin. Punta natin. Yung mga sisiw na may mga sugat, yung may sugat na sisiw, hiniwalay ko dito para hindi lalong masusugatan. Kasi once na may dugo na yan, tuloy-tuloy na yan na tinutuka ng mga kasama nila. Ayan, 3 piraso to may sugat. Yung ibang sisiw natin doon sa kabila, silipin din natin.
Piik! Yung mga manok natin nandyan, oh, kalat na. Yan, yung mga baboy natin dito na. Oh. Natali kasi malapit na mga anak. Ito. Minsan lang dito, may pagkakataon, lalo na kung mga sisiw pa sila. Ayan. May mga pagkakataon minsan talaga na nakuan pa, mga nababawasan, may mga namamatay pang sisiw. Kaya takpan ko ng tarpaulin to tuwing gabi para hindi masyado malamig. Kasi hindi na ako naglalagay ng ilaw dito. Moron ano lang, ipa. Oh, ayan oh. Oh. Oh, may nakita tayong isa. May namatay na isa. So dyan possible meron din. So ayan yung kuan lang, no. Kahit dati naman nung nag-iilaw ako, ganun pa rin eh. Meron pa rin mangilan-ngilan na ganyan. Pero that's part para sa akin. Masanay na ako. Kasi hindi natin masabi yung mga inahin nating mga manok din, no, na may matatanda na doon masyado. So mahina na yung mga sisiw nila. So isa rin kasi sa kuan yun, posibleng dahilan. Mga rabbit natin dito. Ayan. Tapos dito may naglilimlim tayong manok. Oh, hindi niya nalimliman ng maayos. Kailangan natin ayusin yan kasi hindi mabibisa yung ibang nandyan. Kailangan nanunuka kasi ito eh. Sick! Kain tayo na. Gayla, gayla. Kailangan natin ayusin yan. Kailangan makuha niya lahat. Tatabunan. Ayan, okay na. Tapos yan yung ating mga rabbit. Dito banda. Basta na mga sisiw. Oh, punong-puno ng sisiw yan dyan. Maya-maya papakainin natin to. Oh. Ayan yung mga sisiw natin, punong-puno. So ito naman, yung ginagawa natin. So far naman walang namatay. So dito, since marami na yan sila, ayan, nilambatan natin ng ganito para nakaka-free range pa rin sila, nakakagala sa lupa, hindi sila nag-aaway. Maiwasan natin yung nagatukaan sila ba. Sa sobrang dami kasi pag crowded. Minsan yan, may mga nagtutukaan na nasusugatan. So ayan, dito, mamaya papalabasin natin yan dito. Ayan, ganun din. Dito naman sa mga pabo. Oh. Nandyan din yan. Tapos may mga pabo tayo sa kabila, yung mga nauna pang box. Ano mga manok na. Ayan, sa kabilang kulungan naman. O, ayan naman, ipapalabasin din natin. So, mag-ready lang ako pakain, papakainin natin. Yan, bibigyan na natin pakain yung mga sisiw dito. Napakarami nito. Halos siksikan sila dyan sa loob. Kaya ang ginagawa natin, tuwing gabi lang sila dyan. Papasok sila dyan sa loob pagkagabi na. Diyan na sila natutulog. Pero pag araw, binubuksan natin yung pintuan. So, nandito yan sila. Nilambat natin to ng net. Ayan, kapalibot yung net dyan. Hanggang doon. Tapos dito. Nakalambat to ng net.
So, nakakalabas sila, nakakagalaw sila maluwag dito sa baba. Kasi pag ganyan kasikip, usually nagkakaroon ng nagkakasugatan kasi nagtutukaan na sila pag ganyan na. Eh, kaya tinatansya ko pag araw na, maliwanag na, so kailangan ko na buksan to. Kailangan mapakain ko na sila kasi yan, masikip siya. So, pag malaki naman na to, eh, sinasanay naman na natin dito sa ranging area natin. Pag malaki na to, papakawalan na rin natin sila. Open area na rin yung kanilang kainan. Katulad nito mga manok natin. Ayan, mga pabo natin nandyan. So naka-open area yan. Although may lambat na net din yan dyan, pero may bukasan yan dun. Control natin yung mga pabo natin. Kung anytime na gusto natin, hindi mo na palabasin. So pwede natin gawin yon kasi nasa sarabuksan natin yan dun sa likod. Ito mga manok na nasa labas yan, tulad nito. O, yan yung mga manok na nasa open area lang. Ayan, oh. Oh, may kain din yan dyan. Yung mga nangalaglag dyan sa ilalim, kinakain din ng mga manok na nasa open area. Ayan. Ngayon, dito naman tayo sa mga pabo magpakain. So, ito, nakalambat din tayo dito. Ayan, may lambat siya dyan. Kasi pinapababa din natin sila. Pag ganito lang, pakainin muna natin kasi para busog sila bago sila gumala-gala dyan sa lupa. Pakain natin, may feeds yan, may mais, halo-halo. Saka nilagyan ko rin ng yellow corn. Saka puting mais. Yan, oh. Sa baba, yung mga nangalaglag nila, oh, may tagakain din dyan. Yan. So, ayan o. Nangalaglag. Yung mga nangalaglag, kinakain din ng mga pabo natin sa baba. Tapos doon sa labas, may mga manok pa tayo doon. So, yan yung mga malalaki na natin manok na naka-free range. So, papakainin din natin yan mamaya-maya. Ayan. Habang ang kumakain sila, binubuksan ko na rin yung pintuan sa likod para sanay sila na anytime bababa. Tapos, pagkakakain na sila, alam nila na dapat silang aakyat na naman. Yan. Yan, kasi may sisiw pa dito sa labas, oh. Tapos lagyan natin ng kanilang daanan, oh. Ayan, akyat na siya, oh. Oh, kain na yung isa. Yung isa naman na busog na, bababa na.
Ayan, may lambat lang yan dito. Nakanet din. Ayan o, naglalabasan ng ibang mga sisiw galing doon sa loob. Mga busog na ng mga sisiw yan. Tapos pag gutom na naman sila, sinasanay natin na sana papasok sila sa taas. Tapos kapag gabi na, matulog na sila. So akyat ulit sila sa taas. Yun yung target natin na masanay itong mga sisiw. No, para madali na magsara. Although kagabi na try ko, meron ditong iba, dito nagtatago pero iilan na lang. Marami din umaakyat na. So gusto natin 100% akyat na sila ng kusa para madali na. No? So, sa sunod niyan, mapapansin natin kahit yung iba dito na yung natutulog oh, sa ibabaw ng puno. May mga ganun yung mga native chicken kasi usually gusto yan sa ibabaw ng puno. So, sa ganito kaliit lang hindi pa pwede dahil nga prone pa ito kainin ng daga. No, kasi nga niyugan tong parte dito. So may mga daga din na gumagapang dyan minsan.